Sa iba pang mga balita, Comelec Chairman Erwin Garcia handa umanong harapin ang mga ibinabatong alegasyon sa kanya kaugnay sa mga umano'y offshore accounts. Ayon sa opisyal, maglalabas muli siya ng waiver para maimbestigahan ang sinasabing accounts niya sa Cayman Islands. Si Luisa Erispe sa Sentro ng Balita Live.
Aljo, imbis na matakot, hindi nagpatinag si Comelec Chairman George Erwin Garcia sa mga alegasyon na ibinabato sa kanya, lalo na hinggil nga sa kanyang mga offshore bank accounts sa Cayman Islands. Katunayan, siya mismo ay may hamon sa mga nag-aakusa sa kanya. Formal nang iimbestigahan si Comelec Chairman George Erwin Garcia sa Kamara dahil sa mga umano'y anomalya sa kontrata ng Comelec at Miru Systems Company Limited sa twenty twenty-five automated elections. Ito'y matapos ihain ni Sagip Party List Representative Rodanto Marcoleta o Rodante Marcoleta ang House Resolution Number one eight two seven na silipin ang posible umanong korupsyon at bribery ni Garcia para masungkit ng Miru ang na maging service provider sa susunod na eleksyon. Isiniwalat din ni Marcoleta, may mga aktibo pang account si Garcia sa Cayman Islands dahil nakapagdeposito di umano ang isang volunteer ng Chase for Business na tig one hundred U S dollars sa mga accounts at lumabas na pangalan talaga ng pinuno ng komisyon ang may-ari ng accounts. Pero imbis na magbalat sibuyas si Gar- Garcia, matapang niyang sinagot ang mga paratang laban sa kanya. Handaan niya siyang humarap kung magkakaroon ng investigasyon sa Kongreso at maglalabas din siya ng waiver at sulat sa Anti-Money Laundering Council para imbestigahan din ang mga accounts na ito sa Cayman Islands.
Handang-handa po akong humarap sa kahit anong pagdinig sa Kongreso. Sapagkat, uh, una, pinanumpaan ko na po yung sinabi ko na dinideny ko lahat ng accounts na yun. At uh, number two, ay ako po yung nag-waive sa lahat ng accounts na yun.
Para naman mas patunayan na wala siyang offshore accounts, sinubukan din ni Comelec Chairman Garcia o isang uh, miyembro ng Comelec ang ginawa di umano na wire transfer gamit ang tamang account number pero maling pangalan, lumabas na lulusot ang pera kahit pa nga ipadala ito kay Batman.
Subukan niyo po, ipadal, magpadala kayo by wire, wire transfer, kahit sa, sa text lang, wire transfer, kahit sampung piso lang po. Sa sarili niyong account, baguhin niyo po yung pangalan, huwag niyo po i-reflect ang pangalan niyo. Lagay niyo Batman, Superman, Wonder Woman, bahala na po kayo. Tanong, yan po ba ang transaction ay magiging successful? Sagot, opo. Yan pong bagay na yan ay mismong batas din kahit sa Amerika na ang magkocontrol in case of conflict o hindi pagkakatugma ay laging account number.
May nais din naman ipasilip ang COMELEC sa publiko. Bakit nga ba kailangan umano idiin ni Marcoleta na gamitin ulit ang ninety-three thousand na mga lumang makina? At sino nga ba ang totoong nasa likod ng pagpapadala umano ng pera sa mga offshore bank accounts? Kaya hamon naman ni Garcia sa nag-aakusa, panumpaan ang kanilang akusasyon para pwedeng magkaroon ng pananagutan o makasuhan ng perjury kung sino ba talaga ang nagsisinungaling.
So paano mo naman po lalabanan yung isang tao may immunity, hindi mo pwedeng kasuhan, kasuhan mo man madidismiss. Kasi nga po, Congress is still in session. Hindi po ba sana parehas na lang? Sana panumpaan din yung akusasyon sa bawat account. Ito po ay isang open challenge. Panumpaan din po yung akusasyon sa bawat account.
Aljo, sa ngayon ay umaasa si COMELEC Chairman George Erwin Garcia na makakatulong ang investigasyon ng Anti-Money Laundering Council at pati na rin ang investigasyon ng National Bureau of Investigation hinggil nga sa mga bank accounts na ito para mapatunayan umano na talagang wala siyang bribery na nangyari between dun sa kontrata nila sa Miru no, para nga sa twenty twenty-five automated elections. Aljo, sinabi naman ito ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa isang voter education campaign dito sa Quezon City at sinabi niya na handa siyang tuloy-tuloy na gawin ang paghahanda para sa twenty twenty-five elections bagamat may mga ganitong aligasyon na ibinabato sa kanya at pati na rin para sa komisyon. Aljo.
Maraming salamat, Luisa Erispe.